So, bakit sumasakit ang puson natin kapag nagme-mens tayo? Number one, baka meron ka nito. Ito yung endometriosis, which is nagra-ruptured yung uterine tissue natin, yung mga tissues natin sa matres natin kapag nagme-mens tayo, at yun yung nagko-cause ng masakit and nagko-cause din ng heavy bleeding, yung buo-buo and then malakas na pagre-regla. Or meron ka nito, PID, which is a pelvic inflammatory disease. Yan, as in the inflammatory, it says yung infection sa buong gyne part natin, kasama na yung mga fallopian tube, mga uterus, and then yung mga ovaries natin. Or at least just a hormonal imbalance or naparami lang yung protein intake natin. Kaya naman yung PCOS o kaya yung PCOS. So, 3-4 months hindi kayo nagme-mens and once na nag-mens kayo, super sakit naman siya. So, lahat ng mga to guys, may mga videos na po ako dyan. Please check in my channel sa detailed ng isa-isa na.